Parotpot dito ang tawag sa amin. Ito. Parotpot. Laki niya guys. Hello po, magandang umaga. May dawi tayo guys. Oh, parotpot dito ang tawag sa amin. Ito. Parotpot. Laki niya guys. Dito lang muna guys. Mamaya naman ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po. Magandang hapon. Uwi na tayo guys. Hapon na. Ito, nag siuwian na rin ng mga bangka nga panagatan. At uwi na rin tayo guys. Eh, hapon na. Okay guys, dito lang muna. Ah, mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating sa bahay. Sa ano, mag kuwan tayo sa ano, sa isda. At maraming salamat guys. Dito lang muna. Bye bye po. Ingat kayo palagi.
Hello po, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayong araw guys. Ito, halo-halo. Mayroon din mga dilis. Itay, at bugaong. At itong parot, tinatawag dito sa amin na parotpot. Ito. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bukas naman ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.